Mayo 25, 2010. Matindi ang lamig ng hangin sa hilagang gulod ng Everest habang si Peter Kinloch ay ngumingiti at kinukunan ng huling larawan sa tuktok ng mundo. Si Peter Kinloch, 28 taong gulang mula Scotland, ay inakalang naabot na niya ang pinakamalaking tagumpay. Ngunit ilang minuto matapos umalis sa tuktok, nadapa siya. Huminto siya, lumingon sa gabay at kabang nagsabi, "Hindi ako makakita." Ang sumunod na nangyari ay susubok sa hangganan ng tapang ng tao at magtutulak sa mga tao na gumawa ng mga desisyong habambuhay nilang dadalhin. Patay na ang climber ng Everest na ito. Hindi pa lang niya alam. Maligayang pagdating sa extreme. Magsisimula ang kwento sa hindi inaasahang lugar. Hindi ito sa mataas na bundok o delikadong climbing gym. Nagsimula ito sa isang nursery sa Merseyside, England, kung saan isang batang lalaki ay nagpapakita ng mga unang palatandaan ng pagkahumaling na huhubog sa kanyang buhay. Nagsimula ang kwento ni Peter Kinloch nang lumipat ang pamilya niya sa Isle of Skye, Scotland noong siya'y 11. Ang kanyang ama, dating police superintendent, ay naniniwalang dapat maranasan ng mga anak niya ang kalikasan sa likas nitong anyo. Habang ang ibang magulang ay nagtuturo sa anak magbisikleta, ang tatay ni Peter ay binubuhat siya paakyat bundok. Habang abala ang ibang bata sa game console, umaakyat siya ng Munro kasama pamilya, natututo gumalaw sa magaspang na lupa at nilalasap ang kalikasan ng Scotland. Ang Munros ay mga bundok sa Scotland na higit 3,000 talampakan ang taas. Hindi ito mga mumunting burol. Malalupit ang mga bundok na ito, hamon kahit sa bihasang umaakyat. Dito biglang nagbago ang kwento ni Peter na bumago sa kanyang buhay. Dumating sa buhay ni Peter na nagkaroon siya ng kondisyong medikal na kadalasang iniiwasan ng iba sa matitinding esports dahil sa takot. Nakakaranas siya ng mga biglaang sandali ng lubos na pagkabulag. Hindi malabong paningin, hindi rin hirap sa paningin. Ganap at hindi inaasahan, lubos na pagkabulag. Biglang nagdidilim ang mundo niya. Pagkalipas ng ilang sandali o minuto, minsan mas matagal pa, bumabalik ang kanyang paningin ng kasing misteryoso ng pagkawala nito. Ngayon, kadalasan, kung may ganitong kondisyon ang anak, balot agad sa bubble wrap at di papayagang gumawa ng kahit medyo delikado. Kadalasan, ang mga batang may ganitong medikal na kondisyon ay nagiging sobrang maingat sa buhay. Ang pamilya ni Peter ay kabaligtaran ang ginawa. Isinama nila siya sa mas mahihirap na pag-akyat at gustong-gusto ito ni Peter.
Sa edad na 23, naakyat niya ang una niyang malaking internasyonal na bundok, Bundok Kilimanjaro. Binago ng tagumpay na iyon ang lahat. Nahumaling siya. Nalasahan niya kung ano ang pakiramdam ng magtagumpay sa pinakamalalaking bundok sa mundo at gusto pa niya ng higit pa. Pero si Peter ay hindi lang pabaya at adik sa adrenaline. Matalino siya at may PhD sa Information Systems mula sa Liverpool, John Moores University. Information Technology Specialist siya sa Merseyside Police, nakafocus sa Incident Pattern Analysis at Database Management. Isa rin siyang lektor at motivational speaker. Isang lalaki na kayang mag-analisa ng komplikadong data sa araw at magplano ng ekspedisyon sa bundok sa gabi. Siya ay metikuloso, maingat at sobra kung maghanda sa lahat ng kanyang ginagawa, maliban sa isang bagay. Isang bagay na di niya napaghandaan. Isang bagay na matagal nang nakatago sa anino ng kanyang buhay. Ang mahiwagang kondisyon ng pagkabulag na iyon. Kaunting paglihis lang ng tren ang kaguluhang ito. Sumali sa Patreon para maging bahagi ng eXtreme na komunidad, maagang access sa video at eksklusibong botohan. Balik tayo kay Peter at sa talagang kawili-wiling bahagi ng kwentong ito. Habang lumalaki si Peter at nahuhumaling sa pag-akyat ng bundok, nagpapatuloy pa rin ang kanyang mga misteryosong pag-atake ng pagkabulag. Pero hindi talaga nangyari ang mga iyon habang umaakyat siya ng bundok. Mahalaga ito dahil sa isip ni Peter, ibig sabihin nito na ang kanyang pag-akyat at ang kanyang medikal na kondisyon ay magkaibang magkaiba ng mundo. May ebidensya at datos siya ng maraming taon tungkol sa sanhi ng kanyang pagkabulag. Hindi nakikialam sa pag-akyat ng bundok. Kaya kapag tinanong siya, hindi ba delikado umakyat ng bundok kahit may problema ka sa paningin? May napakalohikal na sagot si Peter. Hindi pa iyon nangyari habang umaakyat ako. At tama siya, hanggang sa hindi na. Mamaya na natin pag-usapan yan. Ngayon, sistematiko at kahanga-hanga ang pag-unlad ni Peter sa pag-akyat. Hindi lang siya basta umaakyat ng delikadong bundok. Matapos ang Kilimanjaro, nagpasya siyang subukan ang Seven Summits Challenge na nangangahulugang aakyatin niya ang pinakamataas na bundok sa bawat kontinente. Hindi lang niya ito hinaharap para sa sariling karangalan. Ginagawa ito ni Peter para magtaas ng kamalayan sa Obsessive Compulsive Disorder Action, isang charity na tumutulong sa may Obsessive Compulsive Disorder inspirasyon mula sa dati niyang kasintahang may ganitong kondisyon. Maraming umaakyat para sa sariling karangalan, pero gusto ko ring may maibalik, sabi niya noong 2009. Bundok Kilimanjaro sa Aprika? Tapos na. Bundok Elbrus sa Rusya? Tapos na. Bundok Aconcagua sa Argentina? Tapos na. Bundok Denali sa Alaska? Tapos na. Lalo niyang napagtibay ang kumpiyansa na kaya niyang pagsabayin ang ambisyon at kalagayan sa kalusugan.
Bawat tuktok na naabot niya ay patunay na anuman ang sanhi ng kanyang pagkabulag ay hindi hadlang sa kanyang pag-akyat sa bundok. Pagsapit ng 2010, natapos na ni Peter ang apat sa pitong tuktok, tatlo na lang ang natitira. At may isang bundok na namumukod tangi sa lahat. Ang isa na tumatawag sa bawat umaakyat ng bundok na may pagmamahal sa esport at may gustong patunayan. Tama ang hula mo, Everest. Kaya nag-sign up si Peter para sa isang ekspedisyon sa Everest kasama ang isang kilalang kumpanya na tinatawag na Summit Climb International. Pinili niya ang mas mahirap na ruta sa Hilagang Tibet kaysa sa karaniwang timog ruta mula Nepal. Ang kanyang gabay ay isang batikang British mountaineer na si David O'Brien. Lahat ng tungkol sa paghahanda ni Peter ay perpekto. Pambihira ang kanyang kondisyon at matibay ang teknikal na kasanayan. Ang kanyang kagamitan ay dekalidad. Ang kanyang kumpanya ng ekspedisyon ay kagalang-galang, may karanasan ang kanyang mga gabay, at ang kanyang record ay nagsasalita na para sa sarili nito. 26 na taon, siyang umaakyat ng bundok nang di lumalabas ang problema sa paningin niya. Mas mahalaga, hindi pa kailanman lumitaw ang kanyang kondisyong medikal sa loob ng 26 na taon ng pag-akyat sa bundok. Sa risk management, may dahilan si Peter maniwalang magpapatuloy ang pattern na ito. Nagsimula ang ekspedisyon noong unang bahagi ng Mayo 2010 at lahat ay nangyari ayon sa plano. Itinatag ni Peter ang base camp sa 17,000 talampakan at sinimulan ang akyat para sa aklimatisasyon sa mas mataas na kampo. Wala siyang sintomas ng sakit dahil sa taas ng lugar. Malakas ang kanyang kakayahan at positibo ang pananaw. Pero ang Mayo 2010 ay naging isang napakabrutal na buwan sa Everest. Ang malalakas na hangin ay nagdudulot ng mapanganib na mga kondisyon at nagpipilit ng maraming pagkaantala. Ang mga pagkakataon ng magandang panahon ay limitado at hindi inaasahan. Noong Mayo 24 nagpasya si Dan Mazur, pinuno ng ekspedisyon, na subukang akyatin ang tuktok dahil sa maliit na tsansa ng magandang panahon. Pagsapit ng hatinggabi noong Mayo 25, 2010, sinimulan ni Peter Kinloch ang inaasahang pag-akyat mula Camp 3, 27,200 talampakan, papuntang tuktok ng mundo. Ngunit napakabagsik ng mga kondisyon kahit sa pamantayan ng Everest. Maaraw pero malamig at mahangin, may kasamang niyebe. Ang veteranong umaakyat na si Duncan Chessell ay naglarawan sa kondisyon sa tuktok bilang 10 beses na mas malala kaysa sa normal na panahon sa Everest. Pero tuloy-tuloy at kumpiyansang umakyat si Peter. Lampas sa unang hakbang at Mushroom Rock, paakyat sa kilalang ikalawang hakbang na may patayong hagdan, dumaan sa ikatlong hakbang, sa mga lugar na maling hakbang ay tiyak na kamatayan. Sa wakas, 1:00 ng hapon. Noong Mayo 25, 2010 natupad ni Peter Kinloch ang pangarap niya sa edad na 28.
Nakatayo siya sa tuktok ng bundok Everest, nakangiti mula tenga hanggang tenga, kumukuha ng mga litrato habang sumisinag ang maliwanag na araw ng hapon sa kanya. Nagradyo si David O'Brien, ang kanyang gabay, sa base camp noong 1:18 ng hapon. "Nasa tuktok na kami at lahat ay masaya at nasa mabuting kalagayan." Si Peter ay inilarawan bilang tuwang-tuwa, masigla at masayahin. Bakit nga ba hindi? Ito ang tagumpay na pinaghirapan niya simula 8 taong gulang. Ang rurok ng sistematikong paghahanda, matinding pisikal na pagsisikap at maingat na pagkuha ng mga panganib. Sa mga ilang minutong iyon sa tuktok, lahat ay perpekto. Pagkatapos, bumaba na sila. May isang bagay tungkol sa pag-akyat sa Everest na hindi alam ng karamihan. Ang pag-abot sa tuktok ay kalahati lang ng hamon. Madalas mas delikado ang pagbaba kaysa pag-akyat dahil pagod ka na, paubos na ang oxygen at mabilis magbago ang panahon. Nagawa na ni Peter ang kalkulasyong ito, may karanasan siya at handa na. Matagumpay niyang nalampasan ang mga teknikal na pagbaba sa apat pang malalaking bundok. Ang hindi niya nakalkula ay ang mismong bagay na pinakakinatatakutan niya sa buong buhay niya ay mangyayari sa pinakamasamang pagkakataon sa pinakamapanganib na lugar sa mundo. Kakababa pa lang niya mula sa tuktok, may masamang nangyari. Si Peter, na maghapon ng maayos at kumpiyansang kumikilos, ay biglang natapilok. Nawawala ang koordinasyon niya sa mga paraang di mo aakalain para sa may ganong kasanayan. Sa technical na bahagi na tinatawag na second step, isang halos patayong bangin na dapat daanan ng maingat, may ginawa si Peter na ikinagulat ng kanyang gabay. Hiningi niya kay David O'Brien na ipakita sa kanya kung paano bumaba. Sandali lang, ito ay isang umaakyat na matagumpay na nakatawid sa mga komplikadong bundok buong buhay may niya, ilang beses nang bumaba sa mga bangin. Isang taong literal na umakyat lang sa mismong bahaging ito, ilang oras lang ang nakalipas. Isang taong teknikal na bihasa at lubos na may karanasan. Bakit bigla na lang niya kakailanganin ng tulong sa mga pangunahing teknik sa pag-akyat? Malamang si David ay nilamig na hindi dahil sa taas ng lugar. Pagkatapos, sinabi ni Peter ang mga salitang ikinagulat ng lahat. "Nahihirapan ako." Ngayon, sa 28,000 talampakan, normal lang ito. Minsan nahihirapan din ang mga veteranong umaakyat ng Everest sa taas ng bundok. Pagkatapos, may sinabi si Peter na kinilabutan si David. "Hindi ako nakakakita, bulag ako." Ang kondisyon na bumabagabag kay Peter buong buhay niya, ang bagay na pinakakinatatakutan niya, ay sa wakas dumapo sa kanya. At pinili pa nito ang pinakamasamang sandali at ang pinakamasamang lugar. Nasa 28,200 talampakan sila sa tinatawag na death zone, kung saan bawat minutong lumilipas ay unti-unting pumapatay sa'yo. Nasa makitid silang gulod na may 10,000 talampakang bangin sa magkabilang gilid. Lalong lumalala ang panahon at ngayon si Peter ay lubos at ganap ng bulag.
Ito ang dahilan kung bakit masakit ang kwentong ito. Nang malaman ni Peter ang sitwasyon, hindi siya nagpanik. Hindi siya natakot dahil iniisip niyang isa lang itong bagong episode. "Naranasan ko na ito dati," sabi niya sa team, "pero hindi pa sa mataas na altitude." Umaasa si Peter na manunumbalik ang kanyang paningin. Akala niya kailangan lang niyang maghintay hanggang bumalik ang kanyang paningin. Hindi alam ni Peter at di niya malalaman na iba na ang pagkakataong ito. Naging nakamamatay ang kanyang kondisyon dahil sa taas ng lugar. Kasi sa taas na iyon, halos isang katlo lang ng oxygen ang meron kumpara sa antas ng dagat. Parang syrup na malapot ang dugo mo. Kailangang magsikap ng husto ng iyong puso para maipump ang malapot mong dugo habang ang marurupok na ugat sa mata mo ay nakakaranas ng matinding presyon. Ang nangyayari sa mga mata ni Peter ay posibleng high-altitude retinal hemorrhage. Sa madaling salita, ang matinding kondisyon ang naging dahilan kung bakit pumuputok at dumudugo ang mga ugat ng dugo sa kanyang retina. Napakagrabe ng pagdurugo kaya tuluyang nabara ang kanyang paningin. Karaniwan, gaya sa antas ng dagat, ang pagkabulag ni Peter noon ay malamang dahil sa pansamantalang problema sa daloy ng dugo o maliliit na issue sa mga ugat na kusa ring gumagaling. Kaya ng katawan niyang maghilom at bumawi ang mga ugat ng dugo. Bumabalik ang paningin niya, pero sa 28,000 talampakan si Peter ay nasa hangganan na ng kaya ng tao para mabuhay. Matinding stress ang nararanasan ng lahat ng sistema ng katawan niya. Nang magsimulang magdugo ang mga ugat ng dugo sa mata niya, wala nang sapat na lakas ang katawan niya para pigilan ang pagdurugo o simulan ang paggaling. Habang kalmado lang naghihintay si Peter na bumalik ang kanyang paningin, lalo palang lumalala ang pagdurugo sa kanyang mga mata. Bawat minutong lumilipas doon ay mas nakakapinsala. Mas maraming dugo, mas malalang permanenteng pagkabulag. Siya ay talagang naghihintay para sa isang bagay na hindi naman mangyayari. Ang sumunod na nangyari ay 12 oras ng pinakamatapang at desperadong pagsagip na maiisip mo. Agad na sinubukan nina David O'Brien at Sherpa Jangbu na ibaba si Peter mula sa bundok. Paano mo gagabayan ang ganap na bulag pababa sa halos tuwid na bahagi ng bundok sa taas na 28,000 talampakan? Ang unang seryosong problema nila ay sa ikalawang hakbang lumitaw. Kung hindi mo alam, ito ay 40 talampakang pader ng bato, 28,700 talampakan ang taas sa bundok na may mga bakal na hagdang nakabaon dito. Para maibaba si Peter, kinailangan nilang igalaw ang mga paa niya para sa kanya. Yuyuko si David at igagayak ang paa ni Peter sa bawat hawakan. Paisa-isang hakbang sa gilid ng bangin na kapag nagkamali, tiyak na kamatayan. Maiisip mo ba? Sa taas ng lugar na bawat paghinga ay laban at galaw ay nakakapagod, halos binubuhat pa nila ang isa pababa sa pinakamapanganib na bundok.
Pagkalipas ng 4 na oras ng pagod, nakababa sila ng halos 1,000 talampakan papunta sa Mushroom Rock sa taas na 27,200 talampakan. Aabutin sila ng araw bago makarating sa ligtas na lugar. Mga araw na wala na silang oras para hintayin. Pagsapit ng alas 6 ng gabi, nagpadala sila ng mensahe para humingi ng tulong. Dumating sina Sherpa Purba at Gelji mula sa mas mababang bundok upang tumulong, kaya apat na ang rescue team. Nakipagtulungan si O'Brien sa tatlong Sherpa at salitan silang tumutulong kay Peter habang binababa siya mula sa bundok. Pero bumaba lang sila ng 300 talampakan. Sinubukan nila ang lahat ng paraan. Direktang pinapadaloy kay Peter ang mataas na dosis ng oxygen sa maskara. Malalakas na gamot para sa sakit dulot ng mataas na lugar. Pagkain at tubig ang nagpapanatili ng lakas niya. 8 oras nilang ibinaba si Peter mula sa bundok. Si O'Brien ang nagkoordina ng pagsagip at mga Sherpa ang nagdala kay Peter. Habang gabi lumalalim, lumalala ang lagay ni Peter. Nakaapekto ang taas ng lugar sa kanyang utak. Tinatawag itong high-altitude cerebral edema, kung saan namamaga ang utak. Hindi na siya nakikipagtulungan at naging palaaway. Sinimulan niyang itapon ang mga bote ng oxygen at tubig. Hindi na siya makalakad at basta bumagsak sa niebe, tumangging bumangon. Sumuko ba si Peter dahil alam niyang mamamatay na siya o ang pamamaga ng utak niya ang nag-alis ng kakayahan niyang mag-isip ng malinaw o pareho? Hindi natin alam. Ang sigurado lang, pagsapit ng alas 2 ng madaling araw noong ika-26 ng Mayo, ang rescue team ay naharap sa isang imposibleng desisyon. Gusto kong isipin mo ang eksenang ito dahil isa ito sa pinakamasakit na sandali sa kasaysayan ng pag-akyat sa bundok. Apat na lalaki ang nagtipon-tipon sa paligid ng katawan ni Peter sa mataas na bahagi ng death zone at sa gitna ng lubos na kadiliman. Malakas ang huni ng hangin kaya hirap silang magkarinigan. Sobrang nagyelo ang mga kamay ni David O'Brien kaya itim na parang longganisa ang mga daliri niya dahil sa frostbite at halos hindi na niya magamit ang radyo. Ang tatlong Sherpa ay parang zombie na gumagalaw, giniginaw, pagod at halos bumibigay na ang katawan. At si Peter? Si Peter ay wala nang malay ngayon. Nakabulagta siya sa niebe, hindi gumagalaw at halos di mo mapansing buhay pa dahil sa babaw ng paghinga. Malungkot at nag-aalalang nakatingin si David sa kanya. Narito ang matematikang gumugulo sa isip ni David. Pagkatapos ng 12 oras na hirap, naibaba lang nila si Peter ng 1,300 talampakan mula sa bundok. Aabutin pa sila ng 3 araw bago makarating sa ligtas na lugar kung saan bawat minuto ay parang unti-unting nawawala ang kabuhayan. Kaya wala sa kanila ang tatagal pa ng 3 araw.
Kaya tiningnan ni David ang kanyang oxygen gauge at halos ubos na ito. Tiningnan niya ang mga Sherpa na malabo ang mga mata dahil sa altitude sickness. Tiningnan niya si Peter walang malay sa niyebe at pagkatapos ay kinailangan ni David gawin ang pinakakakilakilabot na tawag sa telepono sa kanyang buhay. Ngayon, si Dan Mazur, leader ng ekspedisyon, ay ligtas at komportableng nakaupo sa Camp 3, libo-libong talampakan ang baba, at alam niya kung ano ang hinihingi ni David. Alam ng doktor ng grupo. Alam ng lahat ng nakikinig sa tawag sa radyo kung ano ang susunod na mangyayari. Dahil ang malupit na matematika ng kaligtasan sa mataas na altitud ay umabot na sa huling kalkulasyon nito. Kung itutuloy nilang iligtas si Peter, tiyak na mamamatay ang limang lalaki. Iwan si Peter at baka sakaling may apat sa kanilang mabuhay. Alas 2:30 ng madaling araw, narinig sa radyo mula kay Dan ang mga salita sa apat na umaakyat sa death zone, tila hatol ng kamatayan. "David, kailangan mo nang bumaba ngayon. Ginawa mo na ang lahat." Maiisip mong huling tinititigan ni David si Peter. Ito ang parehong tao na 15 oras lang ang nakalipas ay nakangiti mula tenga hanggang tenga sa tuktok ng bundok Everest. Ang taong natupad ang pangarap niya habang buhay. Ang taong nagtiwala ng buhay sa kanya, hindi dahil sa kalupitan o duwag siya, kundi dahil kung mananatili, limang bangkay babalik kaysa isa lang. Namatay mag-isa si Peter Kinloch sa taas na 28,200 talampakan. Mga 1,000 talampakan sa ibaba ng tuktok na narating niya 13 oras ang nakalipas. Ang lalaking buong buhay ay ginugol sa pagsakop ng bundok ay sa huli nasakop din ng isa. Parang sabi ng isip niya, "Naabot ko ang tuktok ng Everest. Hindi ko na kailangan ng mata ko. Grabe." Nang lumabas ang balita, sumabog ang media. May mga taong tinawag na bayani sina David O'Brien at ang kanyang team at totoo naman iyon. 12 oras nagtagal ang mga lalaki sa taas na 28,000 talampakan sinubukang iligtas si Peter kahit nanghihina na sila. Pero yung iba, tinawag silang mamamatay tao. Mabagsik talaga ang media ng Britanya kay David O'Brien. May mga naniniwala na mas mabuti pang nanatili siya at namatay kasama si Peter kaysa iwanan ito. Ano ang ibig sabihin nito sa pananaw nila kay David at sa mga Sherpa? Noong 2011, natagpuan ni Rod Hogg ng British Broadcasting Corporation na umaakyat din ng Everest ang katawan ni Peter. Noong 2011, sinubukan ni Rod Hogg umakyat sa Everest at may natuklasan siyang labis na nagpasakit ng kanyang puso. Natagpuan niya ang katawan ni Peter. Pagkatapos ng isang taon, nasa gilid pa rin ng bundok si Peter, sa parehong posisyon kung saan siya iniwan nina David at ng mga Sherpa. Pinreserba ng yelo at lamig ang katawan niya.
Sinabi ni Rod kalaunan na nang makita niya si Peter, para lang siyang tumitingin sa isang taong natutulog lang, payapa, kalmado, parang hinihintay lang niyang bumalik ang kanyang paningin, gaya ng dati. Si Peter Kinloch ay nasa Mount Everest pa rin hanggang ngayon. Malamang ay mananatili na roon ang kanyang katawan magpakailanman dahil itinuturing na napakadelikado ang pagsagip sa isang tao mula sa ganoong kataas na lugar. Kaya natupad niya ang kanyang pangarap na marating ang tuktok pero binayaran niya ito ng lahat-lahat. Hindi talaga tungkol sa pag-akyat ng bundok ang kwento ni Peter Kinloch. Ito ay tungkol sa pangunahing pagnanasa ng tao na lampasan ang ating mga limitasyon kahit alam nating may mga panganib na kaakibat ito. Maaaring pinili ni Peter ang ligtas at komportableng buhay. May PhD siya, maganda ang trabaho, at mapagmahal ang pamilya. Pwede sana siyang sumuko o piliin ang mas madali, pero hindi iyon ang ugali niya. Isa siyang tao na nagbitin ng larawan ng Kilimanjaro sa pader ng kanyang kwarto noong 8 taong gulang pa lang siya at hindi kailanman tumigil mangarap na makatayo sa tuktok ng mundo. Namatay siya na natupad ang kanyang pangarap kaysa mamatay na hindi man lang nabigyan ng pagkakataon. Ang tapang na ipinakita ni Peter sa buong buhay niya sa pagtupad ng mga pambihirang layunin kahit alam niya ang mga panganib ay kamangha-mangha para sa akin. Ang kabayanihan ni David O'Brien at ng tatlong Sherpa na nagsugal ng lahat sa loob ng 12 oras para subukang iligtas ang isang halos di nila kilala. Naaalala ko ang mga kamangha-manghang nagagawa ng tao kapag may nangangailangan ng tulong. Salamat sa panonood at magkita tayo sa susunod. Manatiling matapang at mamuhay ng may tapang.